Hello mga beshi, may nadaanan nga po kami nagtitinda ng paputok kaya naman bumili nga po si Papa. Dalawang fountain at kwitis nga lang yung binili namin. Nauna na nga pala si Lolo Odi at Tita Abby sa amin. Pagka-uwi nga namin sa bahay, inasikaso na nga ni Papa gagamitin namin background. Inayos ko na nga din po ibang biniling prutas ni Mama. Dahil yung iba nga po bigay ng Lola Seni ko, thank you po. Tinulungan ko na nga din magbalat ng hotdog yung Tita Abby ko. Pagkatapos itong charcuterie naman yung ginawa namin. Gumamit nga lang pala kami ng feta, ham, orange, apple. Sa chocolate naman, Kisses, Ferrero, chocolate coins, Toblerone, Pepero, cheese at knickknacks. Ito nga pala yung mga handa namin mga beshi. Meron kami spaghetti, turbong manok, lechon belly, prutas, pizza, bibingkang puto, leche flan, salad at graham. At pampaswerteng bigas na may pera. Nasa atin din naman yan mga beshi kung suswertihin tayo. Samahan natin ng sipag, tiyaga at dasal. Kung tatamad-tamad kayo baka di ka swertihin. Meron din pala kaming hotdog at barbecue. Thank you nga din po pala sa nagbigay sa amin ng pizza kay Ate Ruby at Kuya Kiko.
Happy New Year mga beshi! I love you all! Mwah!
Sumasagsag nga ako ng takbo, binigyan nga ako ng Ninong Junel ko ng 200. Salamat po, dito naman nga po pala kami pumunta sa bahay ni Lola Emily. Nagpicture na nga din po pala kami kasama yung pamilya ng papa ko. Pagkatapos umuwi na nga po pala kami sa bahay namin dahil dumating nga po sila Tita Cha. Dito nga sila sa amin sasalubong ng bagong taon mga beshi. Ayaw nga sumindi ng lusis na nabili ni Mama, nabasa nga kasi mga beshi. Ibibilad na nga lang daw ni Mama, bukas na nga lang daw namin sisindihan. Alas 12 na nga kaya nagsikain na nga din kami mga beshi. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po sa lahat ng blessings. Napakabilis nga lang talaga ng panahon, parang kailan lang 2024. Tapos 2025 na nga tayo ngayon. Nakakatuwa nga mga beshi dahil ang dami ko nga na-share ng blessings noong 2024. Sana nga po mas dumami pa ngayon 2025. Di ko nga magagawa yan kung hindi nga po dahil din sa inyo mga beshi.
Kaya maraming maraming salamat po sa lahat na nanonood ng vlog ko since day 1. At hanggang ngayon po mga beshi, enjoy na enjoy nga kami sa pamumulot ng barya na inagis ng Lolo Odi ko. Dito naman nga po pala kami pumunta kala Tito Junior. Meron nga kami lechon ngayon mga beshi. Naghati-hati nga po pala kami lahat dyan. Nabunot nga po agad si Mama sa rapol, silya nga po yung nabunot niya. Inupuan na nga po agad ni Bibi at Tina yung silya. Busog pa nga ako kaya namapak na nga lang ako ng lechon dito. Pinapila ko na nga din po lahat ng bata sa akin.
Si Bibi, si Bibi naman. Ayan na, Bibi. Ano sabihin mo?
Mga kalian una. Umaya kayo kay Jenny, pangalawa. Umaya kayo kay Jenny, pangalawa. 2, 3, go! Dahan-dahan lang. Balibag ng bola para ay lobo pa lang.
Ayan, tama ito. Yellow na yan. Okay, hubad. Okay, tama.
3, go! Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang kasi.
Three, go!
Ayan.
Huwag mo masyado malakas.
Ayan, onti lang na ganun.
Si Teo kasi nagsasayaw si Teo eh.
Ayan, sige, go, Jaira. Ayan, hubad na.
Panalo si ate!
Dahil dyan, meron kang hanger.
Napakinabangan ko pa yan sa
Baka nagkakamali kayo.
Ay, marami ka na oh.
Ayan, baka tayo na iuwi. Wala.
Puro magkakapatid.
Wow! Magkukulong na si Athena!
Walit! Kita ka, walang pera. Kita ka, walang pera. Ano yun? Ano sa'yo? Meron na rin ako.
Assuming kayo.
Puta!
Tingin, pakita mo.
Nagtatawanan nga kami dito dahil nanalo nga ng grand prize yung dalawang host, si Tita Jobel at si Tita Princess. Niloloko pa nga sila, di pa magtigi-tigisa.
One, two, three. Ah, panalo sila.
Si Mama nga po nanalo ng isang grand prize. Tawang-tawa nga ako mga beshi, kala mo bang nanalo ng house and lot? Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi. Goodbye 2024, welcome 2025. Happy New Year everyone!